Napaawang ang labi niya nang makita si Banjo na nakasandal sa nakaparadang kotse nito habang nakatanaw sa apartment nila. Bigla niyang ibinaba ang kurtina bago pa man sila mapansin ng binata. What is he doing here? Pagka ako'y natataranta niyang tanong kay Chris, napatingin tuloy siya sa wall clock. It's almost 12 o'clock. Anong ginagawa niya sa labas? Baka ma-hold up siya. Mapagtripan ng mga loko sa kanto at mapahamak. I think he wants to talk to you at nahihiya lang siyang kumatok dahil alanganing oras na. Hula nito. Papasukin ko na lang siya. Maagap niyang pinigilan ang kanyang kaibigan bago pa man nito nagawang tumalikod. Huwag na. Baka hindi naman tayo ang pakay niya dito sa lugar na to. Okay ka lang? Napataas kilay nitong tanong. Magtsatsaga ba naman siyang sumadya sa lugar na to? Gayong mukhang wala naman siyang ibang kilala sa lugar na to kundi tayo. Ikaw ang sadya niyan, I'm sure. Baka gusto ka niyang gayain magtanan? Natatawa pang sabi nito. Hindi ako natatawa, Chris. Napaismid niyang sabi. Sa lahat ng imposible, yan ang pinaka. Pagkatapos ay hindi pa din siya nakatiis na hindi sumilip sa labas. Napapaon pa rin si Banjo at mukhang nababalisa ito. Palakad-lakad ito sa gilid ng kotse, mukhang hindi mapalagay. Puntahan mo na kaya? Suwestyon ni Chris pagkaraan ng ilang sandali. Kawawa naman eh. Baka nilalamok na siya sa labas. Ayoko nga. Tanggi niya. Baka mapahiya lang ako. Okay, fine. Mabilis itong nagsuot ng roba dahil nakapantulog na ito. Ako ang lalapit sa kanya. Don't worry, itatanong ko lang naman kung anong ginagawa niya dito. Gusto sana niyang pigilan si Chris, ngunit mabilis na itong nakaalis. Nakasilip siya sa bintana habang kinakausap nito sa labas si Banjo. Muli niyang ibinaba ang kurtina nang makita niyang pabalik na sa apartment si Chris. Kaagad siyang pinuntahan nito sa kinatatayuan niya. Guess what? He really wants to talk to you. Anunsyo ni Chris. Pinatutuloy ko na siya pero ayaw niyang pumasok. Gusto ka nga niyang yayaing umalis. Isasama ka daw niya sa States. Pero habang inaayos daw ang papers, sa ibang lugar daw kayo muna mag-i-stay. Seryoso ka? Hindi makapaniwalang tanong niya. Why he would do that? He's marrying Kate. Hindi niya nilinaw sa akin ang dahilan. Anito. But, does it matter? Ang mahalaga ay gusto ka din naman pala niya makasama, Rina. May ilang sandali siyang nag-isip habang palakad-lakad. Nang tumigil siya sa harapan nito, ay may nabuo ng desisyon sa kanyang isip. I can't do that. I can't go with him. Gayong alam ko madaming taong maaapektuhan. Ikakasal na siya kay Kate. Kung totoong sinabi ni Fred sa akin noon, gusto lamang siguro ni Banjo na takasan si Kate dahil hindi naman niya ito ginusto mabuntis. At ako din ang iiwan niya sa bandang huli, Chris. Magsasawa din siya sa akin katulad ng naramdaman niya ngayon kay Kate.
Gano'n ba talagang tingin mo kay Banjo? Seryosong tanong nito sa kanya. Hindi ko alam ang isasuggest ko sa'yo dahil hindi ko naman siya kilala ng husto. Pero, gano'n ba talaga siya sa tingin mo? No, mabilis niyang sagot. Pero, madami na din kasing nangyari at matagal na panahon na ang lumipas bago kami nagkita ulit. I don't know him that much anymore. Maybe he has changed? Besides, ang daming may ayaw sa akin para sa kanya. Magugulo lang ang buhay namin at madaming madami pang consequences. So, what would you like me to tell him? Tell him to go home. Utos niya dito. Tell him not to come back anymore. Tell him to get lost. Well, if that's what you wish. Tumalikod na ulit si Chris. Nasilip ni Rina na kausap na ulit nito si Banjo. Kahit papaano ay maliwanag na tumatanglaw sa kinaroroonan ng mga ito dahil sa poste ng ilaw sa di kalayuan. Nakita din niya kung paano gumuhit ang lungkot sa mukha ni Banjo. Matapos niyon ay nakita niyang sumakay na si Banjo sa kotse nito at pinaandar na iyon. Oh my God! Biglang naalarma ng utak na sabi niya. No, Banjo. No! Mabilis siyang pumanaog sa hagdan at tuloy-tuloy na lumabas ng pintuan. Banjo! Malakas niyang tawag nang makalabas. Banjo! Ngunit nakalayo na ang kotse ni Banjo. Banjo! Tawag pa din niya, ngunit marahil ay hindi na siya nadidinig nito. Chris? Naluluhang baling niya kay Chris na nakatulala sa kanyang tabi. Habulin natin si Banjo. Pigilan natin siya. Pagmamakaawa niya sa kanyang kaibigan. What's happening to you? Nakapamiwang nitong tanong. Kanina lang sinabi mo sa akin na pauwiin ko si Banjo. Ngayon naman ay gusto mong habulin siya? Nagbago ang isip ko. Tuluyan na napaluhang sabi niya. Gusto ko nang sumama sa kanya sa kahit saan. Wala na akong pakialam sa sasabihin at iisipin ng lahat. Wala na akong pakialam maski ano pa ang maging dahilan niya para yayain akong umalis. Ang mahalaga ay mahal ko siya, Chris. Mahal na mahal ko siya. Mas marami pang luha ang nakaalpas sa kanyang mga mata. Napabuntong hininga ng malalim si Chris sabay tulap sa noo. Kinabukasan ay naghintay pa din si Rina sa pagbabalik ni Banjo. Inabot siya ng madaling araw sa kahihintay dito dahil umaasa siyang babalik ito. 3:00 na nang dalawin siya ng antok ng nagdaang gabi. 10:00 ng umaga nang magpasya siyang pumunta sa Global Reach Advertising dahil hindi na niya matiis na hindi ito makita. Dumiretso siya sa opisina ni Banjo. Nandiyan ba ang boss mo? Tanong niya sa sekretarya ni Banjo. Naku ma'am, on leave ho si sir. Sagot ng sekretarya nito. Napalunok siya. Seryoso nga yata si Banjo sa pagyaya sa kanya papuntang States, kaya nag-leave ito. Magbabakasyon daw ho siya. Dagdag pa ng sekretarya nito. Katatawag nga lang ho niya kani-kanina lang. Nasa airport na ho siya. Baka matagalan daw ho siya sa States. What? Yes, ma'am. Paano ang kasal nila ni Kate? Tanong niya pa din. Wala ho siyang nabanggit tungkol doon. Anang sekretarya.
Maybe Miss Kate is with him at sa estate na sila magpapakasal. Pakiramdam ni Rina ay pinagbagsakan siya ng langit sa kanyang nabatid. Tila nauupos na kandilang napaupo siya sa visitor's chair. Sising-sisi siya sa ginawa niyang pagtataboy kay Banjo ng nagdaang gabi. Kung maibabalik lang niya ang lahat, ay hinding-hindi niya iyon gagawin. Marahil ay magkasama na sana sila nito ng mga sandaling iyon. Mabibigat ang mga paang nilisan niya ang naturang kumpanya. Hindi niya alam kung anong gagawin. Nawala na siya ng ganang umuwi sa apartment dahil tiyak niya na pumasok na si Chris at wala na siya makakausap doon. Natagpuan niyang sariling lulan sa bus patungong San Isidro. Dinalaw ni Rina ang puntod ng nanay niya at doon niya pinakawalan ang bigat na nararamdaman niya. Napakatahimik ng San Isidro Cemetery. Nakaupo siya sa harapan ng puntod nito habang umiiyak. Pinahid lamang niya ang mga luha nang may makita siyang kamay na nag-aalay ng mga bulaklak sa puntod. Nana Narsing? Ani niyang tignan nito. May ilang sandali siyang pinagmasdan nito na animoy minumukaan pa siya. Matanda na itong tignan sa nangungulubot nitong noo at hindi mabilang na puting buhok. Sa tingin niya, nangayayat ito. Rina, ikaw nga ba? Nakangiti siyang tumango. Mabuti naman po at natatandaan niyo pa ako, sabi niya. Tipid naman itong napangiti. Ang ganda-ganda mo na kasi, iha. Napakalaki ng pinagbago mo. Kumusta po kayo? Bakit po kayo umalis sa mga Villanueva? Saan po kayo nagpunta? Sunod-sunod niya ng tanong. Hindi lamang ho kayo ang pinalayas ni Mrs. Villanueva kundi ako din. Malungkot nitong kwento. Ninais ko nga sanang sumama sa inyong mag-ina. Ngunit nakaalis na kayo ng hasyenda nang palayasin ako sa mansyon ni Mrs. Villanueva. Ano naman pong naging dahilan niya para gawin iyon sa inyo? Nakaramdam siya ng habag dito. Matagal itong nanilbihan sa mga Villanueva para sa isang iglap ay palayasin lamang ni Mrs. Villanueva. Nalaman niya na ako ang ginawa niyang tulay ni Banjo. Anitong minamimintang luha sa mga mata. Isang araw, patungo ako sa bahay niyo upang dalhin ang pinabibigay sa iyo ni Banjo. Nakita ako ni Mrs. Villanueva at hinarang. Kinuha niya ang mga dala ko. Pagkatapos noon, pinilit niya ako magtapat kung ano ang nangyayari sa inyong dalawa. Napatango ito. Patawarin mo ako, iha. Ako ang nagsabi sa kanya ng lahat-lahat kaya gumawa siya ng paraan upang mapaalis kayo ng hasyenda. Pinisil niya ang balikat nito bilang tanda na hindi siya nagagalit sa ginawang iyon. Alam niyang naipit lang ito kaya napilitan ito magtapat kay Mrs. Villanueva. Pagkatapos nun, iha, hindi na ako pinayagan lumabas ni Mrs. Villanueva. Pagpapatuloy pa nito. Hindi niya na din ako pinapadalaw kay Banjo sa Manila upang magdala ng mga pangangailangan nito. Yan ang dahilan kung bakit hindi ko na maibigay sa iyo ang mga sulat ni Banjo.
At ang regalo niya sa pagtatapos mo. Sinunog iyon lahat ni Mrs. Villanueva. Dapat ay sasabihin ko pa sa'yo noon na hindi na makakarating si Banjo sa araw ng pagtatapos mo dahil araw din iyon ng examination nila. Gwardyado ako ni Mrs. Villanueva, kaya nang umuwi si Banjo mula sa Manila ay hindi man lamang kami nakapag-usap. Pero alam kong pinuntahan ka niya sa hasyenda. Ang sabi sa kanya ng mama niya ay basta na lamang kayong umalis dahil may nais daw tumulong sa inyo sa Manila. Pagkatapos nun, pinalayas na din ako ni Mrs. Villanueva. Pinagbandaan pa niya akong may pangyayaring masama sa akin kapag hindi ako lumayo ng San Isidro. Lumuwas ako ng Manila at doon nakipagsapalaran. Pumasok na lamang akong labandera doon. Hindi totoong iniwan ako ni Banjo. Unti-unting nababasag ang tinig na saad niya. Hindi totoong hindi man lamang niya naisip na magpaalam sa akin bago siya lumipad patungong Amerika. Hinintay ka ni Banjo sa tagpuan niyo nang umuwi siya, kwento ni Nana Nursing. Walang araw na hindi siya pumupunta doon, iha. Marahil na mga panahong iyon ay nasa Manila na kami, Nana Nursing. Naluluha niyang sabi. Bumalik ako dito nang hindi ako makatiis. Ngunit nabalitaan kong nakaalis na patungong Amerika si Banjo. At hindi ko na din kayo mahagilap dahil nalaman kong umalis na din kayo sa mansyon. Ang alam ko, pinilit noon ni Mrs. Villanueva si Banjo na pumuntang Amerika at doon mag-aral. Ngunit ayaw na ayaw nito. Patuloy pa nito. May isang babaeng nagugustuhan si Mrs. Villanueva para kay Banjo at iyon ay anak ng kanyang dating amiga. Kate ang pangalan nun. Nang magtungong Amerika si Kate upang mag-aral doon, pinagtulakan din niya si Banjo na sumunod. At naaalala pa niya ang sinabi sa kanya ni Banjo na napilitan itong sundin ng mama nito dahil sa sama ng loob sa kanya, dahil sa bigla na lamang niyang pag-alis sa San Isidro. Nagtagumpay si Mrs. Villanueva na paghiwalayin kami, Nana Nursing. Patuloy pa din ang pagbalong ng mga luha sa mga mata niya. Ngayon ay ikakasal na sila ni Kate. Hindi mangyayari yon kung walang namagitan sa pag-iibigan ninyo. Anito, hindi ka magagawang basta na lamang iwan ni Banjo ng walang dahilan, Rina. Alam ko kung gaano ka kamahal ang batang iyon. Isusubo na nga lang niya ay gusto pa niyang ibigay sa'yo. Binalak pa nga niya noon na i-enroll ka sa isang eskwelahan sa Manila pagkatapos mo mag-aral ng high school. Gusto niya magkasama kayo doon. Napakarami niyang pangarap para sa inyong dalawa. Hindi mapigil ang pagpatak ng luha mula sa mga mata ni Rina. Marahil ay gustong ibalik ni Banjo ang nakaraan. Marahil ay mahal pa rin siya nito, kaya ninais niyang lumayo silang dalawa. Ngunit tinalikuran niya ito. Mahal na mahal ka ni Banjo. Patuloy pa ding sabi nito na wari naiiyak na din. Alam ko yun, iha. Alam na alam ko yun. Natutuwa ako sa inyong dalawa noon. Mga bata pa kayo pero mahal na ninyo ang isa't isa. Yan ang dahilan kung bakit hindi ko natanggihan ang pakiusap niya na ako ang maging tulay ninyong dalawa. Ginawa ko yun maski na malaki ang takot ko kay Mrs. Villanueva.
Ayoko kasing mauwi sa wala ang lahat ng mga isinakripisyo ng alaga ko para sa'yo. Sisinghot-singhot na pinahid ni Nana Nursing ang luha nito bago nagpatuloy. Alam mo ba, tinipid niya ang allowance niya noon sa Manila para may maibigay sa'yo ang panggastos mo sa pag-aaral mo nung high school. Hindi siya bumibili ng mga bagay na hindi mahalaga. Minsan, hindi siya kumakain ng merienda. Hindi ko nga lubos maisip na magagawa niyang ipagbili ang iba niyang mga alahas para may maibigay siyang pera sa'yo. Humihikbi na ito habang nagsasalita. Naaalala ko pang pag tinatanong siya ng mama niya kung nasaan ang mga alahas niya, ang laging isinasagot ni Banjo ay na-snatch daw dahil madaming snatcher sa Manila. Hindi ko mapaniwalaan ang isang lalaking tulad niya ay magagawa iyon para sa kanyang mahal. Napakabata pa niya noon pero parang alam na alam na niya ang kanyang mga ginagawa. Pero sa kabila ng mga pagtitiis niyang iyon, ay ayaw niyang ipaalam sa iyo ang mga bagay na yon. Baka raw tanggihan mo ang tulong niya kapag nalaman mo kung saan nanggagaling ang perang ibinibigay niya sa'yo. Napahagulgol siya habang nakasubsob ang mukha sa kanyang mga kamay. I've been so stupid to let him go. Hindi niya napigilang sabi. Natatakot siya baka tuluyan na ito magpakasal kay Kate sa ginawa niyang yun. Mahal ko pa din siya, Nana Nursing. Mahal na mahal ko pa din siya. Niyakap na lamang siya nito. Pumayag si Nana Nursing na sa apartment niya na ito tumuloy. Matanda na ito at nag-iisa na lamang sa buhay. Malaki din ang isakripisyo nito para sa kanilang dalawa ni Banjo at hindi niya mamahayaang tumanda pa ito na nag-iisa. Bago sila lumuwas ng Manila ay muling dinalaw ni Rina ang treehouse. Kahit papaano ay napangiti siya nang makitang naroon pa rin ang treehouse na ipinagawa ni Banjo kailan lang. Kumuha siya ng notepad sa bag at sinulatan niyon. I still love you, Banjo. Love, Rina. Pagkatapos ay inilagay niya iyon sa mesang kawayan at dinaganan lamang ng batong kinuha pa niya sa ilog. Nagbabaka sakali pa din kasi siyang babalik si Banjo sa lugar na yon. Pagkatapos ay naupo siya sa hagdang yari sa kahoy at tumanaw sa malayo. Banjo, mahina niyang usal. Napakalaki niyang tanga para pagdudahan ang pagmamahal ni Banjo sa kanya. Madaming beses na nitong pinatunayan iyon. Naalala pa niyang kahit may trangkaso ito ay nagawa pa din itong lumabas ng bahay nila dahil ayaw nitong maghintay siya rito ng matagal sa treehouse. Nakajacket ito at natatakpan ng panyo ang bibig. Hindi ito lumapit nang husto sa kanya. Baka mahawa ka sa akin. Anito na hindi inaalis ang panyo sa bibig. Ayoko magkasakit ka. Ako mas mahihirapan pag nangyari iyon. Bakit ka pa nagpunta dito? Nag-aalala naman na sabi niya. Baka mabinat ka. Ayoko mainip ka sa paghihintay sa akin. Anito, ayokong umasa ka sa wala. Hindi pa din siya nakatiis na hindi ito yakapin. Rina, umiiwas namang sabi nito. Baka mahawa ka sabi. Okay lang. Nakangiti niyang sagot. Napangiti siya sa mga alaalang iyon. Pagkatapos ay mabibigat ang mga hakbang na iniwan niya ang treehouse. Goodbye, Banjo. If by chance we meet again, sana ay hindi na ang salitang paalam sasabihin natin sa isa't isa.
Pagkalipas ng ilang buwan, halos madapa si Rina sa pagpapanaog ng hagdan dahil late na siya sa kanyang bagong trabaho. Manager na siya sa isa kilala ding advertising agency sa Makati. Iha, ang baon mo oh. Habol sa kanya ni Nana Nursing, bitbit ang kanyang lunchbox. Naku, Nay, na-spoil na ako sa inyo, nakangiti niyang sabi. Parang ina na din ang turing niya dito. Nang mga sandaling iyon ay alam na niya kung gaano kaswerte si Banjo sa pagkakaroon ng yayang tulad nito noon. Masyado itong maasikaso at maalalahanin, katulad din ng kanyang nanay. Maging si Chris ay natutuwa din sa pagdating ni Nana Nursing sa buhay nila. Nay, nakita mo ba ang itim na bikini ko? Kakamot-kamot sa ulong, tanong ng pumapanaog na rin si Chris. Careless? Ani niya sa kanyang kaibigan. Baka tinangay na ng pusa kung saan. Doon pa niya iyon ng tawa. Natawa din si Nana Nursing. Sandali nga't hahanapin ko. Humalik muna siya kay Nana Nursing bago siya umalis. Palabas na si Rina ng pintuan ng otomatiko nanigas ang buong katawan niya nang makita ang isang lalaki. Ikinurap-kurap niya ang kanyang mga mata dahil baka namamalikmata lamang siya. Ngunit malinaw na nakatayo sa harapan niya si Banjo. Maging sina Chris at Nana Nursing ay nagulat din nang makita ito. Diyos ko, Banjo, ikaw ba yan? Gulat na tanong na papalapit na si Nana Nursing. Sumunod na din si Chris habang siya naman ay nananatiling nakatulala. Nana Nursing! Magkahalong tuwa at pagkagulat ang bulalas ni Banjo, sabay halik sa pisngi ng matanda. How about me? Nakangiting biro ni Chris. Wala ba akong kiss? Inihanda pa nito ang pisngi. Pinisil lang ni Banjo ang pisngi ni Chris. Pagkatapos ay binalingan na siya nito. Rina? Mahina nitong sabi. Hinila na ni Nana Nursing si Chris palayo, kaya sila na lamang ni Banjo ang naiwan sa sala. Tuloy ka, ani nito. Maupo ka. Gusto mo nang maiinom? Tatalikod na sana siya upang kumuha ng maiinom sa kusina nang pigilan siya nito sa braso. I don't want to leave you ever again. Seryosong sabi nito. Ayoko nang mawala ka pa sa paningin ko dahil baka hindi na naman kita makitang muli. Nangingilid ang luha ng mga mata niya nang humarap siya dito. Where have you been? Hinintay kita. May mahalagang bagay lang akong inasikaso sa States. Nakangiting sagot nito. Akala ko kasi talagang ayaw mo na sa akin. Hindi pa din ako makatiis na hindi umuwi ng Pilipinas. I visited our treehouse and this is what I got. Ipinakita nito sa kanya ang sulat na ginawa niya. Is it true, Rina? He looked at her directly in the eyes. Sunod-sunod ang pagtango niya. Kasunod niyon ay isa-isang nalalaglag ang masasaganang luha sa mga mata niya. Gusto mo pa bang isa-isahin ko ang mga dahilan kung bakit ako umalis ng San Isidro? No. Anito, sabay iling. Simula na magkausap tayo sa treehouse, naintindihan ko na ang lahat. I confronted Mama at nagawa niya ipagtapat ang lahat sa akin. That's the reason why I came here one night. Gusto kong magpakalayo-layo na tayo para wala na makialam sa atin.
But you are marrying Kate. But I never loved Kate. Tanggi nito. Si Mama lang ang may gusto sa kanya para sa akin. Masama ang loob ko sa'yo noon kaya pumayag ako magpakasal sa kanya. Pero nang makita kitang muli, nagbago ang lahat. I still love you, Rina. But Kate is pregnant. Ani niya dito. Who told you that? Si Fred. She isn't. Pagtatapat nito, sabay haplos sa magkabilang pisngi niya. Hindi ko alam ang intensyon ni Fred sa kasinungalingang sinabi niya sa'yo. But I guess, he really likes you at gusto niya nang tuluyan mo na akong layuan kaya niya yun nasabi. I never touched Kate. Nagkausap na kami at nagpaiwan na siya sa States. I just wish na matagpuan na niya ang pag-ibig na para sa kanya. Masama ang loob niya sa akin dahil sa ginawa kong yun. But she'll learn to accept we're not meant for each other. Pero ayaw sa akin ng mama mo. Katuwiran pa niya. Gagawa at gagawa siya ng paraan upang magkahiwalay tayong muli. Napabuntong hininga ito ng malalim kasabay ng pagguhit ng lungkot sa maamo nitong mukha. Tinalikuran siya nito at may ilang sandali itong natahimik habang nakaharap sa bintana. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter.